Habang Linggo, maraming manonood niyan kasi ba nakahiga sa mga tulugan nila.
Viewers na.
Nasa 2,500 na, mahigit. Ang tagal din, magto-2 ay mag 3 years na ako sa pagbablog, wala pang kita pero malapit-lapit na din. Mahirap mag ano, yung monetization niya, mahirap.
Tiyagaan.
Hindi tiyaga ate, talaga sisipagan mo.
Sipag pala.
Tamo ko, 2 weeks na akong nagla-live, nagdi-discuss puta.
Wala pa.
Ayan ang nangyayari, ayan namaos na ako. Wala pa akong kinikita dyan. Pero sabi nga, pag sumahod ka dyan, maaaring mabago buhay mo. Pag kunti lang ang views dito, pagbaba mo, magla-live ako ng ano, magdi-discuss ako ng ibang topic.
Ano pa dinidiscuss mo?
Halimbawa, yung problema ng bayan, halimbawa, yung mga sa mayor, doon naman ako pumupunta, hindi naman ako yung political vlogger na kung ano nung paninira gagawin. Eh, nasa Makati tayo. Sakit kaya ng lalamunan ko, 2 weeks na akong <laughs> dire-diretso. Pwede nga halimbawa, kayo, kung gusto nyong i-discuss, pwede naman. Kaya lang, pakikita ko yung itsura nyo. Yung gandang Pilipina ba? Alam mo na to ate, na?
Yes po. Diretso.
Eh, nasa Malugay tayo mga kababayan, maulan. Magdamag na halos yung ulan dito sa Maynila. Magastos sa load. O, di ba? Every week, 150. Ayan, shoutout sa iyo, Mila Villegas. Oy, kumusta yung bagyo sa inyo dyan? Binagyo sa Bicol. Sa inyo, ano probinsya mo, madam?
Tarlac po.
Ay, hindi ka ano. Sa amin sa Bicol.
Sira ulo to ah. Ah, akala ko ulol-utol pala. Hindi naman daw grabe yung bagyo doon sa amin, kaya lang yung ulan ba malakas. Sana wag naman dumating na dito sa Maynila yung bagyo. Tarlac di maraming tubo sa inyo, ano?
Opo. Meron pong ano doon eh, plantasyon ng tubo.
Hanggang ngayon meron pa din.
Yes, sa Central.
Kasi pag naggawang asukal, magic. Ah,
Buhay pa rin naman yung ano, pagawaan nila ng asukal.
Yung asukarera kung tawagin. Matamis ka magluto, ate.
Matamis?
Mm.
Hindi po. Masarap.
<laughs> Sigurado. Pero na pinakamalawak talaga napunta kong asukarera sa ano? Sa
Diyan na ako
Ito
Opo.
Ito yung gumawa nitong building na to. Kamote. Pwede naman kumaliwa na dyan. Kailangan pa talagang iyan. Paikot pa. O, ito mo, nakakuha na ako binamanong pangkape. Ayan, nasa Makati tayo.
Salamat po.
Thank you, ma'am. Sa awa ng Diyos, hindi naman malakas. Ayun, okay. Buti naman at hindi malakas dyan. Yan, medyo maulan, magdamag na dito yung ulan, kaya lang hindi naman kalakasan sa Maynila. Kaya ganito lang, madilim. Ito, nasa Makati po tayo ngayon, yung mga bagong building dito, yung mga bagong condo, condo mall. Ayan, nandito tayo ngayon sa Makati. Ayan, ganito ang itsura ngayon ng Makati, parang ghost town. Walang tao. Ayan, oh. Yung mga hindi nakakarating ng shoutout sa Eduardo Cordero, shoutout idol. Magandang umaga. Ito, nasa Makati tayo, magdamag na ang ulan dito. Sa sobrang lamig, hindi na nakabingbang. Ayan, sarap pumunta dito sa Makati ngayon. Walang ka-traffic-traffic, mga kababayan.
Ayan. Ito, along Ayala. Siguro naman wala namang ano ngayon, walang fun run. Oh. Mapapawaw ka dito sa Ayala, oh, walang, oh, sabi ko na nga ba, wala nang fun run eh. Niligpit na lahat yung ano. Iniligpit na yung mga gamit sa fun run. Tama yan, dapat linggo-linggo ulan para walang saradong daan. Kasi abala din sa mga bumabiyahe dito yan eh. Fun run. Sarado pa din, akala ko bukas na. Idol, pasok mo ako dyan, driver ng elephant. Wala nga ako makitang elephant dito eh. Tagal ko na dito, hindi ako nakakakita ng elephant. Buhaya, marami. Anthony Yango. Shoutout sa'yo, idol. Malungkot sa Makati. Ito ngayon ang Makati, binabayo ng ulan. May bagyo, bro. Yun nga eh. Pero dahil sa marami tayong asawa, ganito biyahe pa rin kahit na may bagyo. Ayan, oh, hindi naman malalaki yung patak ng ulan, parang ano siya, pino yung tubig eh, yung ulan. Hindi ko alam ang anong tawag dito, hindi mo masabing ulan kasi maliliit eh. Parang karakarayom na ulan. Kaya malungkot ngayon dito sa Makati, ganito parang ghost town. Bawal mag ano. Ah, signal number 2 na tayo. Maganda yan, sasalubungin natin ngayon. Wag lang dadaan sa yung bagyo na yun, wag lang dadaan sa pier at saka sa mga Coast Guard, baka makutungan pa sila. Nasa ano tayo, De La Rosa corner De La Costa. O, di ba na? Naiipon lang yung ano dito sa sasakyan, pero wala naman traffic.
Eh yan, naka-sightseeing na naman tayo ngayong linggo. Oo. O, di ba, kilimlim? Napakalungkot ng biyahe. Alas 9, isang pasahero, 120. Lalabas tayo ng Makati, wala ditong pasahero, malungkot dito. Nakakatakot lang nito, baha, mga kababayan. Day off ng work. Oo nga eh, kaso tayo, wala tayong day off, day off. O, di ba? Alam nyo na siguro yung lugar na to. Makakuha man lang tayo ng pambiling, ano, pambiling pares. O, ito, McDo. Napakalungkot ng kalsada, grabe. Aba, ganito kaganda ang Maynila ngayon, ang Makati, oh. Pantakin mong napakaluwag. Kala mo'y bagong raspa.
<laughs> Kung pwede lang, idol. Tinira natin ngayon, Cobra lang, hindi Red Horse. Para medyo may power. Talo talaga tayo sa mga ano, sa mga apps, yung mga Grab. Sila may sakay, tayo wala. <laughs> Pag may napasipa niyan, Robust nang gamitin natin, tirahin natin. Ito, Walter Mart. Hay, buhay. Ito yung mga kumikitang kabuhayan, pandesal, oh. Malunggay hot pandesal. O, di ba? Oh, wow, traffic. Okay, idol. Sige. Mamaya na tayo magkwentuhan. Magla-live ako maya-maya lang pagdating dun sa kapihan.